Giving back. I mean, showing showing what I have to show pa sa sa industriyang to in doing better movies pa. Kasi sayang yung oras. Sayang talaga yung oras.
Aminado si Claudine Barreto na ang labis na pagkamiss sa paggawa ng pelikula ang nagtulak sa kanya upang pumirma ng kontrata sa Viva Films. Matagal na rin anya siyang naghihintay ng proyekto mula sa kanyang home studio, ngunit lagi na lang itong napupurnada.
Parang feeling ko, um, na-miss ko yung big screen and um, and I really want to, siguro ngayon, it's, it's yung time na dapat, ma, na pwede na akong mas, mas makapag-experiment sa kung anong mga pelikulang gusto ko, anong, sino mga taong gusto kong kasama, sino mga, and also to get to, to work with the directors that um, I want to work with also.
Ngayong balik trabaho na ang aktres, tila mauudlot ang plano nila ni Raymart Santiago na masundan ang two-year-old son nilang si Santino.
Hindi muna, until siguro mga four muna siya ganyan or five pagka ano, um, kasi na ini-enjoy ko talaga siya ngayon, sobra. Tsaka yung bonding nilang magkapatid, sobrang, ano, sobrang ating-ate. Tsaka parang kala mo hindi sila nagkikita ng, ng the whole day. Pag nagkita, nagsisigawan. Ate! Ganyan, ganyan. So parang ang sarap, ang sarap nung ganun. Ini-enjoy namin ni, ni Raymart yun.
But you've always been wishing for a big family or wanting a big family talaga?
Parang pagkatapos ng bagyo, konti na lang.
Dala na rin ang pagkagiliw sa mga kids, nagpasya ang mag-asawa na maging foster parents ng ilang batang mula sa Department of Social Welfare and Development.
For our birthdays. And si Sabina kasi gusto niya ng baby sister daw, baby sister, baby sister. So syempre di naman namin maibibigay yon. Sabi namin, magpo-foster kami. And also, para naman yung mga kids, mga bata na to, makakita naman ng ibang place other than R S C C. And mak- magkaroon ng goal na balang araw magkaroon ng family of their own. Yung ganon, yung, oo, ng buo, normal at may buong pamilya.
How nice. Kahit hindi normal, nangarap sila ng
Hirap lang kasi, syempre na-attach ka talaga, ayaw mo na ibalik, no? Pero, um, nagparang sabi namin ni Raymart, every birthday namin siguro or birthday ng mga bata, mag-foster kami ng ilang months.
Speaking of kids, ano kaya ang sitwasyon ngayon ng mga anak ng kanyang ate Marjorie matapos itong makipaghiwalay kay Dennis Padilla?
They're doing well naman in school, uh, happy, mukha naman silang happy. Syempre, alam ko may kulang, may kulang yan kasi pag hindi buo pamilya mo talagang meron, diba? May pagkukulang lagi yan. Pero yun na reality talaga eh. Yun ang um, nangyayari talaga yun sa buhay ng tao.
Muli namang pinagtawanan ni Claudine ang pabalik-balik na chismis na hiwalay na raw sa asawa ang kapatid niyang si Gretchen Barreto.
Hmm, parang imposible naman yun. Nakakatawa kasi bago yung bagyo, nandun ako sa kanila.
Nandun ako sa kanila and okay, okay na okay sila. Parang hindi naman natatapos yung, yung ano, the more sinasabi nila, the more yata tumitibay talaga yung relationship nila.
Samantala, dahil malapit na naman ang All Saints Day, hindi naiwasang itanong ng press kay Claudine ang tungkol sa pumanaw nitong ex-boyfriend na si Rico Yan. Magugunitang hindi naging maayos ang kanilang paghihiwalay bago nawala ang aktor seven years ago.
Na-realize ko na, na even if nakapag-move on na lahat, meron akong galit. Meron pa rin akong galit. Tapos yung galit na natira na kay Rico. <laughs> Di ba parang lahat na lang nung gulo, ako nag, ako lang mag-isa. Parang akala ako yung may kasalanan or parang na-crucify ako somehow. Yun yung feeling ko. And um, parang feeling ko na, na natakasan na naman niya yung responsibilidad na dapat siya sana humaharap kung nandito siya noon. Sabi ko kay Raymart, kailangan ko pa rin ng closure talaga. Kailangan.
Pinaplano na ngayon ng aktres na muling dalawin ang puntod ni Rico Yan kasama ang asawang si Raymart.